Ilan taon na kayo, Nay?
Ha?
Ilan taon na po?
Ako, ninety-one ka nineteen thirty-three.
Mm. Uy, ninety-one na si nanay, guys.
Ang birthday ko, March twenty-two.
Uy, may rayuma kayo.
Ngayon. Oh. Oh. Ayan o.
Mm.
Yan.
Ginagawa ni nanay dito, mga idol. So, nanlilimos po siya dito. Humingi siya sa bawat dumadaan dito sa ilalim ng L R T. So, dito po siya nangihingi. So, si...
Wala naman, dahil gayo ko na engine kan mga anak ko. Anak ko, ganyan.
Oh, manlimos.
Opo, yan ang sa kong ginagawa na lang. Ayan o. Oh, yan.
Ibibigyan kita ng tulong. Ito po, oh.
Oo.
Yan, makakatulong sa inyo yan, Nay.
Ano yon?
Marami yan. Mga grocery po. Ayan. Ayan, may mga dil dilata.
Ay, salamat. Ay, salamat.
Ano po masasabi nyo, Nay?
Salamat, salamat. Tawan man kamo ning buhay baksik, alabang
So for today's video, mga idol, may tutulungan na naman po tayo, si nanay po. So nanlilimos po siya. So tutulungan natin si nanay, yan po siya. Hi, Nay. Good afternoon. Ano po pangalan nyo, Nay?
ang pang,
Ano po pangalan nyo?
pangalan ko, Salvacion Agravante de los Santos.
Mm-mm. Mm. Ilan taon na po kayo?
Edad ko, ah, Salvacion.
Ilan na po, ilan taon na kayo, Nay?
Ah, ako, ninety-one ka nineteen thirty-three.
Ilan taon na po? Mm. Uy, ninety-one na si nanay, guys.
Ang birthday ko, March twenty-two.
Uy, kabisado niyo pa nanay yung ano nyo, ah.
Ngayon naman.
Ako pala si Marlon, Nay. Ako si Marlon, tumutulong po sa mga kagaya nyo. Mga, ano pong ginagawa nyo dito, Nay?
Ah,
So si nanay po, hindi na masyadong nakakarinig. So ilalapit ko na lang.
taga Bicol ako.
So paano po kayo napunta dito?
Naga. Naga ako.
Hmm.
Bicol.
Wala po kayong mga anak?
Mayroon naman, pero hindi naman ako na ano dito. Kasi, na ano sila, nagtitinda nako, nag-uutang sa Bombay.
Hmm.
Kaya dahil ko, ako naman, ayaw naman ako magpaiwan sa bahay. Kasi mag, maano ang katawan ko, maghihina.
So nanlilimos kayo?
Kanya na lang.
Nanghihingi kayo?
Andun ako sa anak ko, nabalo. May anak na apat.
Kayo nakatira?
Ah, nakatira dito po sa, ano yan, Ano kaya yan? Tagabi, nakalimutan ko. Katira dito sa may ano lang. Yung, tanungin mo yung, yung ano doon, yung nagtitinda doon.
Sa gilid. Mm.
Kung na, saan ako nakatira, saan ka mo yung nakatira yan? Salvacion Agravante de Los Santos. Yung dyan dulo, apo ko to.
Ah, ay, ano to sa inyo, Nay?
Oh.
Sa inyo to?
Hindi ito, ano to, ano to, Lotto Express. To, tatayaan. Oh, nagdin na lang ako. Ta, di na ako makapagparalakad. Oh.
So, nan, nan, nanlilimos lang kayo dito, Nay.
Ah.
Nanlilimos po.
Oh, nagaganyan ako na lang.
Anang, alam ba ng anak nyo, Nay, na nanlilimos kayo?
Oh. Ah.
Alam po ng anak nyo?
Ay, ay, ilan ang anak ko? Ano? Ano? Yung anak ko, na ano, namundag yung panganay, kan fifty-six. Oh, ako na naman, nineteen thirty-three.
Mm, ninety-one na kayo.
Na, na inake, inanak.
Mm.
Ang birthday ko, March twenty-two.
Mm-mm.
Salvacion Agravante.
Mm-mm.
Eh, kaya to si pangalan ko.
Mm. So sana, Nay, na, dapat, Nay, nasa bahay na lang kayo, hindi na kayo dito sa labas.
Iyo ko ta, kung ayaw ko naman magpaiwan.
Mm.
Kasi, go, gutom an, ano, basog an mata, gutom man tiyan.
Mm.
Oh, kaya ayaw ko na naman, saka maghihina. Oh, ayan oh.
May rayuma kayo.
Oh, ayan oh.
Mm.
Yan.
Mm. So, mas gusto na lang po pala ni nanay na nandito sa labas para may makalakad-lakad si nanay. Ayaw niya mag-stay sa bahay. So, para ang ginagawa ni nanay dito mga idol, so nanlilimos po siya dito. Humingi siya sa bawat dumadaan dito sa ilalim ng L R T. So, dito po siya nangihingi. So, si...
Wala naman, dahil gayo ko na engine kan mga anak ko. Takon, aram mo, yung sandang tinda, kung maagihan kan ano yan, hindi, kinukuha kapag sala sa ano, oh, walang nag-aan kan tinda, kinukuha ang tinda, ay di wala na. O kaya parang na ano naman ako. Oh, ah, nagugutom ako.
Mm.
Sabi ko, abuti pa mag-ano man ako, ganyan.
Oh, manlimos.
Opo, yan ang sa kong ginagawa na lang. Eh yan o, oh, yan.
Oo.
Hindi kayo binibigyan ng...
Sa nineteen thirty-three.
Mm-mm.
nineteen thirty-three.
Mm-mm.
Ako namundag.
Oo.
Salvacion Agravante de los Santos.
Oo. So, bibigyan kita ng grocery, Nay.
Taga Bicol ako, Naga.
Malaking tulong yan. Mm. Taga Bicol si nanay. So, ito ibibigay ko sa iyo, Nay.
Ah. Ah.
Ibibigyan kita ng tulong. Ito po, oh.
Oo.
Yan, makakatulong sa inyo yan, Nay.
Ano yon?
Marami yan. Mga grocery po. Ayan. Ayan, may mga dil dilata.
Ay, salamat. Ay, salamat.
Ano po masasabi nyo, Nay?
Salamat na salamat. Tawan man kamo ning buhay baksik, alabang buhay.
Mm-mm.
Ah, salamat.
Mm-mm.
Ah.
Ingat kayo dito, Nay, ha?
Ah.
Ingat kayo dito. Mag-iingat po kayo dito.
Na, mag-apelmi man ako dito. Araw-araw ko di may bitis. Ngayon pa lang ako nagpunta dito ta kasi nagpunta ako doon sa isa kong anak, may sakit. Ini, ini ano ko lahat. Kaya nagpunta ko dito, alas dos. Anong oras na? Alas dos.
Makalat.
Kararating ko pa lang. Oh.
Mm, sige, Nay. Maraming salamat, Nay, ha. Mag-iingat kayo dito.
Ay, oo.
Mm-mm. Bye-bye po.
Salamat na salamat. Tawan man kayo ng buhay baksik, alabang buhay, maray na pag-isip.
Mm-mm.
Salamat na salamat.